Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito naman tayo sa may Hyacinth naman tayo. Kasi nakakahiya doon sa isa sa mga, tawag dito, kaibigan natin, <laughs> sa mga subscriber natin na Block 35 and 37 yung request niya. Hindi lang ho natin alam kung alin ho yung possible na bahay ho niya dito. So, doon po sa Tropang The Technician, ayan, nandito na ho tayo sa Block 35. Ito po yung Block 35, no? Tapos dito naman sa kabila, yung Block 37. So tapatan lang pala ito, no? At along the highway, ayan, no? Pagkagaling kayo doon sa circle na yon, papunta rito sa bandang kaliwa, makikita ninyo yung Block 35 and 37. So maraming salamat po sa inyo sa mapa na ibinigay po ninyo sa atin, na sinend po ninyo sa akin kasi napakalaking bagay po nito para doon sa vlogging natin doon sa Naic View. So ngayon, <laughs> dahil nabanggit mo doon yung Block 35 and 37, so ayan, pinasyalan ho natin. Ewan ko kung nandito na po kayo at alin ho dito yung bahay ho ninyo. So ito po yung 35, tsaka ito yung 37. Bali, pagdating doon sa parang dead end na yan dyan, pang ilang bahay kayo? One, pangalawa, yung 37. So pangatlo naman yung 35. So ito yung magiging lugar ninyo. Hindi ko lang alam kung anong lot kayo. Pero ayan, <laughs> napakalaki na nakalagay. Block 35. At doon naman ay yung Block 37. Okay, so maraming salamat sa pagbigay mo nung mapa sa atin doon sa Naic View, no? Shout out sa inyo po sa The Technician. So walang humpay na pasasalamat po sa inyo dahil sa ibinigay po ninyong information sa akin regarding doon sa Naic View ng mga block and lot. At the same time, naituturo natin na yung mga request ng mga subscriber natin, mga kaibigan natin na nagre-request sa atin doon sa mga magiging bahay po nila, yung magiging possible na magiging bahay po nila sa Naic View. So napakalaking bagay po nun para maituro natin ng maayos na sa kanila yung possible na maging bahay po ng mga possible din beneficiary. So tingin ko beneficiary na talaga kasi alam na nila yung block, alam na nila yung lot. Tingin ko naman eh talagang sila na po yun. At saka yun, sa Tawag dito, kay JC Klein Zubiri. So, pinuntahan ko po yung tawag dito, yung Block 74. Block 74 ba? Oo. Block 74 tsaka Lot 8 sa Hyacinth po ah. Hyacinth po ay mukhang nandun na ho ata kayo. Nahiya na akong mag-video doon kasi parang pakiwari ko nandoon na ho kayo. Hindi ko alam kung kailan pa <laughs> kayo nag-request. Matagal na ho siguro at ngayon ko lang ho napasyalan siguro natabunan ho nung mga ibang request. Kaya nung naglilinis ako ng file para nakita ko yung request ho ninyo, yung Block 74, Lot 8, nasabi ho ninyo pakipukusan yung Block 78, 74 at saka Lot 8. So pagpunta ko ngayon dito, ngayon ay October 7, 2024. Tingin ko ano ngayon? 12 noon o 1 p.m. Makulimlim lang. Sinamantala na natin kasi baka mamaya umulan, hindi tayo makakapag-vlog. Kaya habang makulimlim at medyo ano, ginawa na natin mag-vlog. So, mag-vlog. So yun, Sir, Ma'am or Jesse Klein Zubiri. So, nahiya na akong mag-video doon kasi parang nandoon na. Hindi ko lang alam kung yun. Pero sa Hyacinth ha, kasi malawak tong Hyacinth eh. Doon sa Navotas, at ito yung panaka-extension na dito sa kabila. Papunta ho doon sa may lugar ho ninyo. Wala lang ho kasi ako kasama para mag-video na nanggaling ako doon sa lugar ninyo. Pero doon sa tapat ho ninyo, ginagawa yung bahay na nila, yung harap ng bahay nila. So katulad dito yung harap niyan. <laughs> Harap niyan, inaayos na nun nila yung katapat ng bahay po ninyo. Katapat ba o yung katabi ng katapat ninyo? Basta meron nung inaayos na ho doon. So ayun, shout out kay The Technician at saka kay, siyempre, maraming maraming pong salamat po sa inyo, The Technician ng NAIC, dahil kayo po yung tawag dito, may dahilan o may kasalanan <laughs> at na-pinpoint na ho natin yung block and lot sa NAIC View, no, na naituturo na natin ng maayos doon sa mga subscriber natin, sa mga kaibigan natin na possible beneficiary doon sa mga bahay sa NAIC View. Okay? So ayun, shout out kay Sir Rod Sabig at saka Chachi Vlog, kay Sir Rod 73, shout out sa inyo. At kay Sir Jetrox Iluna, shout out po sa inyo. So maraming pong salamat po sa inyo sa walang sawa po ninyong pagsuporta sa ating YouTube channel.
So yun, since na sabi lang ni Sir the technician ay Block 35. Ah, wait lang. Bakit parang Block 35 tapos Lot 37? Mukhang namali ata ako dito. Double check ko nga. Okay, Block 35 pala at saka Block 37. So tama ako ka. Akala ko Lot 937. Kaya bigla akong napa-double check doon sa ating kodiko. At yun, basta ito na yung Block 35 at saka katapat nyo lang yung Block 37. Okay? So hindi ko lang alam kung anong lot po kayo. Basta maraming po salamat po sa inyo. Thank you na po. Go na po tayo.